Sarap nga talagang panoorin ng Curry versus LeBron, hindi nag-disappoint ang dalawa, matinding battle. Jonathan Kuminga pinahiya naman ng Lakers players dito, what a dunk. Tapos ang white boy duo ng Los Angeles abay pinahirapan ng Golden State. Isa sa pinakaabangan na games ngayong season at tapatan ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors. Well, start na agad tayo in the first quarter, points in the paint agad ang ginawa ng dalawang superstar dito, Steph at LeBron. At ang Warriors nga may upper hand dito sa first minutes dahil sa back-to-back three-pointers si Dennis Schroeder. Pero itong si LeBron James mga idol, early buhat mode. May six points na agad dito after ng nice spin move for a two-hand dunk. Tapos timeout nga tayo dyan. After timeout nga biglang lumayo ang Warriors dahil dito kay Stephen Curry. Pero kahit papano naman ang team ng Los Angeles Lakers ay nakabawi nga dito. Easy points ang kanilang ginuha sa loob niya in the paint. Tapos nung bumalik pa itong si LeBron James mga idol, tinulungan niya ang Lakers na matay ang laban sa pagtatapos natin in the first quarter at twenty-three points. Nice defense nga rin ni Dalton Knecht kay Schroeder to end the quarter. Second quarter natin, abay sagutan nga ng three-pointer dito si Steph, pati na rin si LeBron James. Tapos ito naman si Jonathan Kuminga, Mamo poster dunk over two Lakers players. Pero kahit maangas kang highlight ng Warriors team, ang Lakers team naman ay playing consistently sa opensa. Kaya naman nakapag-build nga sila ng nine-point lead dito, timeout si Coach Kerr at si Dalton Knecht stepping up big time, may eleven points na agad. Sumubok nga na dumikit ang Warriors pero si Max Christie mga idol, bully ball kay Dennis Schroeder, sinamahan niya pa ng three-pointer at si Koloko Mamo defensively stepping up dahil wala nga si A D dahil sa ankle injury at talagang ang naalagaan nila ang kalamangan. Tapos sa ending minutes natin, na-witness natin ang duelo ni Stephen Curry at LeBron James kung saan sagutan sila sa opensa. LeBron with nineteen points, Steph with sixteen points at may three-point lead nga ang Lakers dito, fifty-five to fifty-two after two quarters. At pagpasok naman ng ating third quarter, opensa dito ng dalawang team abay walang humpay sa first five minutes ng ating laban kung saan three-pointers versus three-pointers tayo dito. At natay na nga rin ng Warriors ang laban after ng three-pointer dito ni Stephen Curry. Timeout dyan ng Lakers team. Pero after nyan, LeBron takeover ang nangyari kung saan nahirapan nga siyang pigilan ng Warriors defense dito. Nakipag-asaran, trash talkan pa sa Warriors bench. And then pag-upo ni LeBron, si Austin Reaves naman ang nag-take over para nga tulungan ang kanyang team na makapagbao ng eighty-four to seventy-six lead after three quarters. At sa ating fourth quarter naman, take over pa rin si LeBron kaso sa playmaking department naman. At inching closer ang Warriors dito kaya naman si LeBron ang tumrabaho dito sa Lakers offense. Tumulong na nga rin dyan sa kanya si Rui Hachimura. Pero nakadikit pa naman ang Warriors dito at free throws ang ginamit nila dyan. Pero nga mga idol, itong si Austin Reaves abay sinagot nga sila five straight points. Timeout bigla dyan si Coach Kerr.
At sa huling mga minuto natin mga idol, abay walang suko nga itong Warriors, lalo na si Stephen Curry. Clutch baskets ang ginawa ni Steph para nga buhatin ang kanyang team at dikit sa laban hanggang sa huling segundo natin. Grabe ang clutch three-pointer dito. Pero at the end, heartbreak ang Warriors dahil Austin Reaves game-winning layup.